Naya Ambi, kinoronahan si Naya Ambi ng Las Piñas bilang Grand Champion ng The Clash dalawang libo at dalawampu't apat. Final Clash, natalo ni Naya Ambi si Clo Redondo mula Laguna sa huling one-on-one clash. Reaksyon, hindi napigilan ni Naya Ambi ang kanyang emosyon nang ideklara siyang grand winner ng season. Prize package, iginawad nina G M Network Vice President for Musical Variety, Specials, and Alternative Productions M S D G Santiago Lara, Senior Vice President for Entertainment Group A S Lilibeth G. Rasonable, at Vice President ng Sparkle G M I Artist Center M S Joy Marcelo ang mga premyo kay Naya Ambi. House and Lot, kasama sa premyo ni Naya bilang Grand Champion ng The Clash dalawang libo at dalawampu't apat ang isang bagong bahay at lupa mula sa Vistaland. Trophy, proud na iniabot nina Comedy Concert Queen Ia de las Alas, Asia's Nightingale Lani Misalucha, at Asia's Romantic Balladeer Christian Bautista ang tropeo kay Naya Ambi. Naya says Chlo, magkahawak kamay sina Naya Ambi at Chlo Redondo bago ianunsyo ang grand winner. Mariah Carey Classic, ibinuhos ni Naya Ambi ang kanyang damdamin sa kanyang winning performance ng kantang P I'll Be There. Final apat, sa matira ang pinakamatibay round ng Final apat, inawit ni Naya Ambi ang T You Make Me Feel Like a Natural Woman ni Aretha Franklin. Victory Song, bilang kanyang victory song, inawit ni Naya ang A Bituing Pangarap na isinulat ng kanyang kasamahan sa batch na si Paul Rosa.